Ganito ang araw-araw na gawain ni Mang Greg, isang magsasaka sa bayan ng San Juan, Ilocos Sur. Sa edad na sixty-four, kayod kalabaw pa rin siya para maitaguyod ang kanyang pamilya.
Magringak ti alas kwatro ti parbangon, magidadangak ti pagdigos da, makadigos da mapangkitulod ida di pag di eskwela da. Sanak to agawid, sanak to mapan di taltalon. Ituloy tagtrabaho. Ti presyo na da di traktor, uh, seventy-five ide ti pinangalam eh. Uh, da duwa taon na pala kanyak. Ngem ide pagpatraktorak ide, magbaybayadak ti traktor ti one thousand ti per oras na. Ngem tatadaan traktor ko, anano sa nga traktor na ta supay nga mapaggastuan.
Tulad ng maraming magsasaka, malaking pinsala rin sa kabuhayan ni Mang Greg tuwing may mga unos at baha.
Eh, daji ah, bag, daji bagyo, no mabagyo jay raepan, ta sa bagyo no bulan ti Agosto kada Setyembre, hampay mo nakaapit, naapit dagiti pagay, mabagyo, awan met ti napintas nga pamagasnan. Kuno damo nateng, mabagyo, matuang mo dijay pagkaratkatan di utong, dagiti ti pasadas ko ti kwa, panagtaltalong kumat. Sa daya hamo nga ma hamo nga makuan dagijay, mapasara mo dagijay, no dumteng ti panawan nga panagbabagyo.
Sa maraming bagyo na puminsala sa kabuhayan ng mga kababayan natin sa Hilagang Luzon, ilan sa mga hindi malilimutan ay ang Bagyong Egay at Bagyong Julian. Hindi lamang kalamidad at mga peste sa bukirin ang idinadaing ng mga magsasaka gaya ni Mang Greg, kundi maging ang kakulangan ng suporta sa kanila ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura.
Ke tila makunak ke kuan, nariga nga tanga masulbaran ti panaga uh, ti ti makanan ta kuan. Umadumot ti tao nga kunak. Sa dagiti agtatakam ke andam aglalaig di naga, kumaro ta kumaro ti rigat ti panagbiag.
Pangwalo ang Pilipinas sa rice producer sa buong mundo. Pero sa kabila nito, isa tayo sa mga nangungunang importer ng bigas. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang mga bilihin sa merkado.
Mahirap kasi mura lang ang mabibili noon. Magkano lang yung bigas noon? ninety pesos per, sa, per salop pa, hindi per kilo.
Noon kasi mura yung mangga. Kuha namin twenty isang kilo. Ngayon mahal, one twenty, one ten isang kilo.
Mahal ang gulay ngayon dito. Ah, kamatis na lang, umabot pa ng dalawang daan, isang kilo. Eh yung talong, umabot pa nga one fifty nung yung tag, tag-ulan.
Ay, sobrang mahirap, sir. Kasi katulad ngayon, sir, nag-iisa lang akong naghanap buhay. Kasi yung asawa ko, sir, may sakit siya.
Kuwan ako eh, pensioner. Minimum lang yung pensyon ko. Hindi pa tumataas, ang tagal na. Kahit isang libo lang, wala pa.
Ti makunak data presyo ti bagas, nariga nga bumaba nga datan. Rumiga mga rumiga ti panagbiagan. Sa do umado mga umado ti tattaon. So nga uray no adu ti maapit, adu malata ti mangan di ngumina latta ti bagas. So nga hanariga nga bumaba ti bagasan, hindi pa lang ibagbagada nga bumaba ka awan met, di mo lumaka.
Para sa mga tulad niyang magsasaka, isa lamang ito sa maraming bagay na dapat unang harapin ng mga lider ng ating bansa na iniluklok ng taong bayan.
Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat
Kaya isinagawa ang National Rally for Peace upang manawagan sa mga namumuno sa ating bayan na magkasundo silang lahat na asikasuhin ang kapakanan ng bawat Pilipino tungo sa kapayapaan.
magkasundo kung payapa ang ating bansa. Aasenso nga tayo. Ang kahirapan sa bansa ay lumulubha pa. Kailangang harapin ng marami.
Dala ang kanilang placards, libo-libong kababayan natin ang nagpunta sa Quirino Stadium sa Bantay, Ilocos Sur, isa sa mga venue ng malaking aktibidad.
Napakasaya ang makipagkaisa sa ganitong uh, isinasagawang rally na pinangungunahan po ng Iglesia ni Cristo para ito sa kapayapaan ng ating uh, bansa.
Kanina pa kaming madaling araw dito, ang nakikita naman namin is very organized po yung ano pagpasok nila. So mga kung ano man yung mga sinasabi sa harap ng mga instruction, sinusunod naman po na nila. All in all po, okay naman, wala, wala pa namang naging problema po.
Bago pa man matapos ang aktibidad, maagap na naglinis ang mga nakipagkaisa sa rally na ito.
Dumating sila sa venue na malinis at iniwan nila ito ng mas malinis.
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase karaming tao. At saka yung kaisahan talaga ng Iglesia ni Cristo ay may masasabi nating solid. Kagabi pa, nag-observe kami, talagang disiplinado. No? Pag may ganito, maraming kalat na sa ibang mga, siguro sa mga taga uh, non-I N C, no? Madaming kalat, pero sa iglesia talaga, uh, yung mga kapatid na mismo yung pumupulot ng basura.
Hangad din ng bawat mamamayang Pilipino dito sa Ilocos Region na tuparin ng mga nangunguna sa ating bansa ang sinumpaan nilang tungkulin mula nang magtaas sila ng kamay sa mata ng milyon-milyong Pilipino.
Ito ang dapat nating magawa. Panahon na para harapin mga problema ng
Sana hindi lang sa aming mahihirap ang tutulungan niya, lahat ng mga tao, eh, tutulungan niya.
kinabukasan ng bansa. Panahon na para harapin mga problema ng bansa.
Dapat ma- magkaisa, hindi mag-away-away para umunlad ang bayan natin, ang bansa.
Yan ang panahon, kinabukasan ng bansa. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa.
Ti mai-suggest ko lang kanya dagiti agtakem ti liag isakit da koma met dakami nga mannalon tapno maipasnek mi met ti agtalon kadagmula so tapno lalo met nga umadu met ti maapit tano adu ti suporta ti ili.
Yan ang panahon, kinabukasan ng bansa. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa.
Mula po rito sa Bantay, Ilocos Sur, ako po si kapatid na Felix Rodas para sa National Rally for Peace Special Coverage.